Gaganda oh. Kala namin konti lang.
What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's episode, mag-harvest tayo guys ng rabong, labong. Ano bang masarap na luto sa rabong, ante?
Ay,
Adobo.
Sinaluyutan, yung may saluyot,
sinaluyutan,
Wala mang ibang luto kundi ano.
may
adobo.
Adobo, saluyutan, yun lang.
tsaka gin- ginataan, masarap din yung gata.
Ayo, ginataan ko.
So guys, ah, uh, mag-harvest na tayo ng ating iluluto mamaya doon sa farm. Let's go!
Hunting rabong or bamboo shop.
Nakagagaling. Ah, ah.
Dito oh, sa gilid.
Malalim yan.
Wala man dyan eh, dito oh.
Hindi tayo makakawal.
Tini. Matinis. Pag ano. Wala pang biro-biro ko dami. Ha? Saan tayo maglaktaw ay?
Wala.
Baka malalim yan ah.
Mas mababaw pa nga dun eh.
Dito kaya, mag-ikot tayo dito, oh.
Kalakas kasi ng ulan kagabi guys, ano mo. Yung tubig.
Saan tayo magkan dyan? Matakbang.
Ano ito tayo?
Malalim kaya antay? I don't know. Papagano tayo. Parang hirap dito pag ano.
Mapasaya.
Ang rabong talaga guys ay tag-ulan. Tapos may kasabihan pa sila sa rabong.
Kamuta kayo pa.
Rabong, rabong.
Wala man pagbalay gamit.
<clears throat> Huwag daw magkain ng rabong hanggat hindi pa nakakatanim anta.
Lubong.
Nakakapunla ng palay dahil, dahil ano?
Nagpurpo.
Mag!
Mauna ka nante.
Nagpurpur daw.
Magpurpur daw yung kwan.
<laughs> Mauna ka nante.
Dahil sana.
Doon oh, doon oh, doon oh.
Yung punla mong palay.
Ate ulag!
Ah, oo, naunag. <laughs> Mabasa buta.
Tanggalin mo na yung buta mo, hindi.
<laughs> Ne, ah?
Mababaw lang yan. Uy, akon lang
Ha?
Ah, malubo,
yung kwan.
Ha?
malubo.
Hoy, malalim!
Mas maganda pa kasi yung doon.
Doon nga oh.
Nag-ikot pa kayo.
<laughs> Baka malalim din sa gilid.
Hindi.
Hindi doon.
Dito, malalim dyan.
Ayun.
Doon tayo sa puno ng ano ito. Doon tayo mag...
Okay ni Batinda?
Dami pa na ni Jire? Buhat.
Padaan lang.
Wa?
Hala, nakadakot na naman ang kalamansi si tita.
Ang dalang sabali.
Rabong kumagawa kami kano dagta tao.
At kani mano, at tayo motor na.
Ay na.
Ay, dyan Uncle Jire.
Hmm,
Dadalan.
Dua, para mag-mag.
Talaga eh, tira mo. Kaya nga nakaready na ako.
Nagdamaro.
Kahit tayo na po. Ay, sa bali nga dala. Hindi na tigtirmata, ori kunyo, bagdikan nyo.
Patay ka dyan.
Trespassing.
Kastoy agtatakaw, trespassing.
Agtataka.
Ne, mag, sige, mm, masundot
Kas,
Pakada kayo ha.
yung kwan nyo dyan, oh.
Ang gala kay Jipon.
agtatakaw tirabong.
Dawatin mo eh kung na kunayaw.
Ayun. Ay, ikaw nga mo tita kasi.
Oo na lang kasi ito. Tanggalin mo na yung buta mo kita, lubog ka na.
Ay, perfect na baba. Hmm, sa'yo na lang ito.
Lang lang tayo. Nako, bra!
Ano
<laughs> Hala, ante, ante niya ako.
Wala
Ay, ay. Masarap ng kangkong. <laughs>
Wala, hard manihipan ko.
Na, ito, oh, malaki na.
Saan? Kaliliit.
Ito, oh, kawa, ay, ay, kalaki na. <laughs> Ito, maliliit pa.
Hindi na sige. Kinangon na yun. Wala din yung mga
Maliliit pa man.
No!
Si Ango rin daw yan. Nakita nga natin si Ango kanina.
Mag-isa na ba?
Hmm, sino yung sirada?
Ano ito na ako? Mag-isa. Laki katawan mo.
Mm, nakasikarog ng ano, kamote, talbos.
Ka, nabay ka dyan karamanan ko.
Naks.
Favorite man ta?
Yes.
Paano hindi kakain ng
Vegetarian na siya.
Yeah.
rock?
Ganda oh.
Yung ko nito, lagyan mo ng paminta, sibuyas, manti, ay mantika.
Sibuyas, suka, salad. O, parang gano'n.
Lagyan mo sa salad.
Parang salad.
Salad.
Sugalay upi dito, diba? Ano?
Nagado makan kuno kasjay aramide kung na isaw saw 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 ko kuno kaya. Ito yung kadwa ko. Kamkan bitsin.
Oy, grabe ante.
Ah?
Duman daw ante ligaya yung kuan.
Wakano alas mga alauna alas dos kano sa buda.
Nay, nay dating na?
Oh. Apaw na maanag ng mo sa ani nagururay na kano.
Baka matalo, matalo na ng labong.
Sino banda na dyan?
Ayan guys, change location tayo dahil maliliit pa. Tapos yung ibang bayog daw dito ay nakunan na kasi may nagbebenta.
Diba sa yung buta bantay? Hindi ang sa'yo?
Kapag wala doon sa bukid, maghanap tayo doon kasi may, may mga nakukuha rin kami doon dati.
Hindi tayo naunahan ni Kuya Fred.
Hindi kailangan ko bala si wanag ba? Nabunta ka kukod ka.
Dito ay ante wala.
Ha?
Wala doon?
Hmm.
Mabiyahe lang tayo.
Marmar ba naman tao?
Ay, marikan na wala pagawa.
Huwag ka muna magsunod, ante. Ante, huwag ka muna mag-ano doon. Ante! Ah. <laughs> Huwag ka muna mag...
Hindi na lang tayo. Doon sa kabila ay wala.
Ano? Tangkan?
Maliit. Ito, pwede na to.
Wala pang nasagyan?
Asang, asang awa.
Meron na. Dito yan, meron hanggang doon.
Ito na yung para.
Ligaya ayaw na magpunta dito.
Kaya nga ako nagkuhan na para hindi ko makuha
Ito ang ante, mas makuha yata ang kusilya mo. Mas matalim.
walang kalawa.
So ano to? Oh? Yan ay pagdugsul-dugsulin mo lang na ganun ba.
Na, naiwan man. Hindi, Mm.
Hindi na yan. Pwede na yan. Pa tayo ng iba. Kahit mga ganito, mas mura nga to.
Dagdagan pa natin.
Ay, mura to.
May duwende.
Para maganda.
<laughs> May maligdo doon nakatayo. <laughs> Sa dulo ng tulay.
Kunin na. Binali yung word pa. Walang, uh, walang uh, panda na labong laman. Hindi nag-alam. Wala kang labong dyan. Ay, alam na. Dito pa? Walang labong dyan. Dan?
Saan, ante? Kala ko meron.
Ay, eh. Ay, ina.
Jesse Buang!
Buang.
Laka!
Ayaw ko magulat ako. Hindi ka natakot din magtawad.
Guys, si Gardo. Bise. Huh! Ayun mga kadragon, nandito na tayo sa bukid. Maghahunting ulit tayo ng ano. Dagdagan natin yung ating nakuhang labong. Marami kaming panagpaw ngayon, pangsahog.
Parang ito mas nakon pa to, oh.
<laughs> Panagpaw.
Oo, oh, matapa kami talo.
Pangsagpaw. Panagpaw.
Ay, nga tamo. Ititarong, D J.
Ha, awan sa amitan.
Nang upot.
Naupot labong.
Tayo.
Ay niya tao. Wala.
Sa unang sawaw, sinulukong sa
Saan pa ay, ante? Ano dyan, oh? Kabila.
Huwag ka nang magtago, napapalibutan ka namin.
Wala pa tayong saluyot.
Doon o yung sa may ano, dragon fruit.
Niko.
Ato yung kaslamukat ng tipasin.
Magbatit sa mo.
May,
Maibos mo lang yun.
may makuha dyan?
Rabrabar ko na lang kaya to.
Mayroon.
Nalatad na.
Kabayan sa amo.
Ba't parang katigas?
Katigas man. Matanda na yan.
Ikon mo ante eh. Paano nandyan ka man sa ano taga?
Yan kalaki.
Kalaki kaya, kalaki.
Kalaking alimango. Ayun pa yung sa kabila niyan, te.
May pinagkakadumata, duwatan.
Ah.
Nakatangkal. Ngumaras-ngas.
Hindi, hindi naman kasi yun ang kunin mo dito sa may kwan.
Rabong aso siya. Rabong gulag. Kalalaki ng nakuha namin.
Madin na naman diploma.
Bayog to?
Dito. So, hindi tayo magkuhaan sa loob yung running. Dito na lang tayo sa loob.
Malalaki na yun yung saluyot doon sa dragon fruit.
Lalo pa naman.
Sa bali mo, naalam.
Hindi madina ko.
Kasi masyado nga bunin ko yun.
Dito pa sa dito mayroon pa eh.
Okay.
May nakuha kayo?
Tara.
Ayan mga ka-dragon, di ba may nakita tayong saluyutan dito. Ayan, dito tayo manguha. Ang dami! Ang lalaki na. Hala, kakakapal! Kakapal!
Kailangan niyo pa ate.
Ah, kadami oh. Kagaganda oh.
Ha? Na! Nabura!
Kaganda!
Na!
Parang yung gunubon eh.
Andit dito kasi di ba yung ano, isang puno dati na marami.
Ito pa oh, kadami pa oh. Para may pagkunan ulit tayo. Harvest ng saluyot.
Ganda pa tong saluyot na to, no?
Kasi ti, uh, lalaki itaw. Bilaw na bilaw.
Oo, ganito.
Sanga.
Excuse me.
Nagsanga ako.
Mag, oh, magkuhan pa to ante, magrabol.
Nagsanga pa. Sabi pa.
Ano ga doon eh? Sayang.
Ayan ang masarap ipaksiw.
Puro di kalsada di kalma, ginti magsang sa dayja, nagadaw.
Hmm.
Bago dya, inti
Kuhan talaga yung ante.
baka.
Yung kuwada adjay talaga yung sabog ba? Yung binibenta nila yun sa palengke.
Namarutong.
Kapag malaki na to guys, magkuha tayo para itanim natin malapit sa kubo. <clears throat>
Hmm, awidik sang-sang.
Para kahit hindi na tayo magpunta dito.
Napansin na rin siguro nila yun.
Ayun guys, ito na yung ating karneng baka.
Hirap na hirap ako.
Mukhang hirap na hirap ka dyan. Diyan, lumalaban ba?
Kung gaano namin kaliit na kinuha, nagliit pa lalo. <laughs>
Pag pinagsama-sama yan, marami na yan.
Oo eh. Isang mangkok na yan. Di ba, Ate Ligaya?
Hmm.
Aywan eh.
Magngulog ni nagpait.
Tapos ito guys, ano to, may luto dyan si Auntie Ligaya. Kainin niya to kapag ganun yung luto. Pero pag yung basta mo na lang siya nilaga, ayaw niya.
Dayo din.
Gusto niya yung ano, may narikaduan, may rikado.
Araw eh. Napo. Ikarga ko nga mamaya yung Sa dami
Inulo ko pa po ang ang kwa.
Ay, yung lupa ko dyan.
nating Dagdagan ko yung tanim ko.
Paminta. Kamahal ka kwang. Di pa nga pungulong ka kapong ko nga bunggal mo ka aking ay.
Makaungar na sila.
Apa?
Sa balay, nala ni Balong di bunang na. Ganun.
Sabi ng naganood sa atin, di niya man lang pinalaki.
Pag pinalaki pa namin to, wala na kayo maabutan.
<laughs> Maunahan na.
Daki mo ang tinik ka mo.
Parang matakot na sila maglabas eh <laughs> sa mga tao, mga rabong.
Oh. Data na eh, tirabong.
Paano ginabinta nila kinukuha?
Ako nga maggayat.
Oh, binebenta kasi ito eh. Ilaga na nila, tapos yung ready to cook na.
Tawan lang dito tayo tatay.
Ayan, hiwa-hiwain na natin yung ating karneng baka.
Para nang
Tapos ilalaga pa yan. Bakit nagapait, ante? Minsan mali yung luta? Pagkakaluta?
yung katas niya eh. Hindi masyadong napispisan.
Hindi mo lagain mapait.
Mm. Ayan guys, so marami rin pala siya pag nahiwa na. Kala namin konti lang.
Nagay.
Ayan mga ka-dragon, ilaga na natin ang ating labong. Pag pwede na yan, ano yan, magkulay dilaw na. Magkulay dilaw siya.
Masarap pa ang kilawang kaysa adobo.
Ang sarap ng ating rabong. Ayan, niluto muna natin yung saluyot. Then, lalagay na natin itong labong.
Mm.
So,
Kadidi bunsan. Nami.
may isasahog pa kami dyan mga ka-dragon, ah, karne. Ayan guys, ang aming lunch for today. Ito naman ang recipe ng Tiligaya na may bagoong, sibuyas, paminta, kalamansi.
Kunin ko yung tsinelas ko, ante.
Ayan.
Tubunog karayan.
Ito, ano, bunog karayan, isda sa ilog. Sarap.
Kulang yung plato natin.
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin.
Opo.
Ama, naway magamit namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas sa amin.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain mga
ka-dragon!
ka-dragon!
Ay na, nagimas ng kwarog.
ka-dragon!
Dagito yung si Dani.
Naglinis mga malayo yung ulam ng Tiligaya, oh.
Sige lang, abot lang, ante lang.
Puro libre yan.
Ito, oh.
Yeah.
Ay, oo, puro libre to
Wala, oo, wala tayong binili.
Mm.
guys. Wala kaming binili.
Wala kaming binili. Yun kon lang, seasonings.
Hmm. Ito yata isang kuros.
Hmm.
No? Malaki yata masyado to.
Hawakan ko na.
Hmm.
Tapos bagungan ko.
Kain.
Kasarap ng saluyot, guys! Ay na, nag-imas dahil saluyot.
May masang kwarag.
Lagay mo doon.
Dalawa kami ng Tiligaya dito.
First time ko makakain ulit ng labong ngayong tag-ulan.
Sarap.
Tapos may ganito oh.
Ba't kaya kaka ang sarap din nga naman ng labong, no?
Masarap pag pan
Dati hindi ko siya pinapansin.
Ako din.
Pero ngayon eh, ba't na ano, nas, nasursurwak mo't nga kanunin.
ba't pan na? Sabaw, nagtago yung sabaw eh. Ano ko ito? Hmm, tita. Ang ganda naman ano.
Hindi makikita ito.
So yung saluyot.
Mm. <clears throat> Kulang na kuha namin sa luyot.
Kala ko kadami na yun. Kunti pa lang.
Sabi ko para magkantipasing, ilagay mo lahat yan, ante, kadami-dami na. Para kunti lang.
Kadami. Kada, kunti nga lang yung pinagkunan namin. Baka kako eh, magkuha rin sila ko Efren eh. Hindi, hindi pa yung nagduwa.
Dami pa yun.
Ako pa nag, ako pa naggugot.
Pag nagsanga lalo yun.
Dalawang tumpok yun.
Ako pa naggugot.
Hindi pa, hindi pa nila pinagkunan.
Busy pa sila.
Hindi na masama magdarap darap tao.
Itong masarap ante mo.
Sinaga lang talaga namin guys yung ano, labong.
Dami man pala.
Medyo maliliit lang talaga siya. Gawa ng ano, siguro pa, paano pa lang ang labong ngayon siguro.
Kailan lang man kasi nabulan ulan.
Kailan naman kasi nag-ulan. Hindi pa sila nag
Nagpasibol pa lang.
Mm-hmm. Tapos yung iba guys, ano, ginahunting na kasi nila kaagad.
Doon sa pinagkuhanan natin doon sa gaya nyo.
Ay, gusto ko lang pala batiin ng belated happy birthday si Ate Nessa Del Javier.
Ayan.
Happy birthday, Ate
Belated happy birthday, Ate
Belated happy
Ness.
Nessa din.
birthday, Ness.
At kay Ma'am, kay Ka Aurolanda Peralta. Yan. Belated happy birthday
Ayan, belated happy birthday po.
Belated happy birthday po.
po.
Ayan, shoutout din po kay Tita uh, Bebe T V. Ayan, hello po, uh, new subscriber daw natin siya. Thank you po sa
Hello
Hello po.
Hello po.
pag-support sa YouTube channel
From, ano,
Ingat po kayo dyan.
ng Team D F L.
Utah, U S A ba?
Yes, from Utah, U S A.
May Utah pala?
Meron.
Yuta.
Baryo siguro mo ta.
Parang ngayon ko lang na ano, narinig na may
Meron.
Baka baryo.
yuta.
May kanta nga na Yuta eh.
Barangay Yuta.
Hindi, may kanta nga na, na Yuta. Doon ko nar- narinig yung Yuta na. Ano ba yung kanta na yun? Yung may Yuta na lyrics.
Parang nasa ibabaw lahat.
Nagsingko natin nga ko, magdimang mangal.
Wala ma.
Ay, nagkangipin ka pala magkain.
<laughs> Ag Agkalag-kalaw.
Yes, sinuot niya.
Ng kambing.
Masarap matulog nito guys pag ganitong busog.
Kaya nga, itong wala pa akong tulog. Sarap matulog.
Kahapon, imbes na magbay lang, nakarating na ano.
Sukon lang sana kami mukap ko.
Oh. Ay, nakasama ka din?
Naka-short-short pa.
Tapos yung tsura, <laughs> tagang dungrit ko pa. Nakarating ako ng saga, ay ng ano, bawang nipunan.
No. Ah!
Ay,
Mayroon naman, kailang twenty-five isang piraso.
Ah, kamahal.
Ha?
Kaya nga. Kung ilang pirasong bilhin mo ganun.
Tapos nag, huli naman na nung nag-chat si Jing na wala daw doon tinitinda. Sabi niya sa online ka na lang mag-ano.
Panay mo kula at puno ta.
Hmm? Ay, ngay nadakmaan ang tino.
Hmm.
Makinig ka kanyo ka, kung nagsagpaw kayo.
Hindi.
Ikaw, kinain mo kanina.
Hmm? Kinang kumuulo niya.
Balin ko siguro tayo anit kasi na ni Harvey.
Hindi, kanin pa nga.
Buti napansin ko pa yung ipit ko kahapon ko ano.
Tama natin sa dami.
Ano?
Ipit ng sinampay. <laughs>
Ang tiyan pinag...
Pero yung, sabi ko, punta kami ng bayan, itsura ni yung short niya guys. <laughs> Kamaba. Kahaba-habang kwan, tapos yung damit niya kagsigse.
Nakakrop top.
Nakakrap top tapos yung shirt niya, atid daw.
Pang basketball.
Yung itim.
Hindi na kamo pinan...
Oo.
Tapos ako eh, yung damit ko, le.
Hindi na kamo pinansin.
Malay baga nila ako anong gawin namin doon.
Ay, man na kami. Si kayo, si kayo ah.
Ba't hindi galipad?
Nag-Robinson pa naman kami.
At ano kuro, kita ni kuro ni dakso.
Mm. Nakahulo lang.
Sarap matulog tayo sa hangin.
Ay, bigyan na kita. Ay, mas bigyan na ko.
Naubusan namin ng tiligaya yung talbos ng kamote. O, ako lang nakaubos sa tiligaya.
Ganyan ako mag-abra sa bahay, walang dugo. Kung sibuyas, galit lang sila ko.
Guys, pauwi na kami sa Anteligaya. Nagalit po. Ayun po. Bye, Anteligaya. Sweet dreams.
Ano tayo
Kahaba-haba na nga ng tulog niya eh.
Walang galaw-galaw.
Wala, hindi niya talaga kami mamalayan. Kaya ingay na nga namin eh.
Sigawan niya.
Ay!
Aldaw.
Aldawan tatak na greng.
Naimas to, may kubo.